Bilang ng naapektuhan ng L P A sa Mindanao, umabot na sa mahigit isang milyong individual. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Umakyat na sa mahigit isang milyong individual ang naapektuhan ng malakas na pag-ulan at pagbaha sa Mindanao. Batay sa tala ng Department of Social Welfare and Development, katumbas ito ng three hundred seven thousand two hundred sixty-two families mula sa mga lalawigan ng Agusan del Sur, Davao de Oro, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao del Sur at Davao Occidental. Aabot naman sa nineteen thousand four hundred twenty-four families o seventy-one thousand four hundred fifty-four individuals ang nanunuluyan sa two hundred nineteen evacuation centers, habang nasa eighty-five thousand nine hundred thirty-six families o three hundred twenty-seven thousand two hundred sixty-seven individuals ang nanunuluyan sa kani-kanilang kaanak. Umabot naman sa four hundred forty-nine ang nasirang mga bahay habang nasa six hundred fifty-two ang bahagyang napinsala. Sa ngayon, pumalo na sa seventy million pesos ang halaga ng humanitarian assistance ang naipamahagi ng D S W D at iba pang ahensya ng gobyerno sa mga apektado ng pag-ulan sa Mindanao. Para sa NEWSCOOP, ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.